Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So mayroong ita, mayroong isang question, no? Mayroong isang question na kung saan uh, bakit daw sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung statement, no, yung sayings na uh, Bismillahirrahmanirrahim, nazzala alaykal kitab tibyanan likulli shay, no? Merong isang tanong do sa merong isang tanong sa atin na bakit daw sinabi ng Allah sa Quran na yung Quran daw ay clarification sa lahat ng bagay, which is marami naman daw na hindi na-clarify ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang statement niya, ang ini-quote niya na dalil, reference is yung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na nazzala alaykal kitab tibyanan likulli shay. So, hindi naman tayo sa expert sa Quran, no? Pero mayroon tayong kaunting kaalaman based sa ating napag-aralan at saka based din sa ating nabasa. Itong ayat na ito, kapatid, itong ayat na ito ay, yes, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na yung Quran, explanation, clarification sa lahat ng bagay. Pero meron ditong dapat na maintindihan natin, no? Meron tayong dapat na maintindihan at maklarify bago tayo mag-jump into a conclusion na lahat ng bagay is pinag-usapan ng Quran. No? So for example, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung statement na yun, no? Tibyanan likulli shay, clarification sa lahat ng bagay. So, ang pinakaunang tanong ba, ito ba ay tama o ito ba ay mali? So of course, walang mali ang sinabi ng Quran dito. Pero dito lang tayo medyo nagkakaroon ng doubt or ng ambiguous, no, ambiguity sa kung paano natin i-understand yung katuruan, yung sayings ng Almighty God. Kaya doon tayo minsan nagkakaroon, lalo-lalo na kung medyo uh, mababaw pa yung ating pagkakaalam. So hindi ko sinasabi dito na malalim yung aking pagkakaalam patungkol sa relihiyong Islam, no? Uh, is, isa lang po akong estudyante na nag-aaral sa relihiyon ng uh, Islam. Based sa napag-aralan natin, for example, no, para mas maintindihan natin yung uh, yung state yung statement na yun ng Allah, uh, gagamit tayo ng example, no, mga amthila. For example, uh, mayroong statement na uh, mara'aytuka, mara'aytuka fi kulli makan. Hindi kita nakita sa lahat ng lugar. Fi kulli makan. So, ang ibig sabihin, ang point ko dito, Nung sinabi ko na ma ra'aytuka fi kulli makan, hindi kita nakita sa lahat ng lugar. Ibig sabihin man nun, yung fi kulli makan ay nagsisignify na sa lahat ng lugar? Sa lahat ng lugar? Ibig sabihin ba ay lahat ng mundo yung tinutukoy ko dito? Hindi. Ang tinutukoy ko lang dito na fi kulli makan ay hindi kita makita sa uh, fi kulli makan, sa kahit anong sa kahit saang lugar. Ito yung lugar na kung saan madalas kitang nakikita. Ito yung lugar na kung saan madalas mong tinatambayan. So yun yung ibig sabihin na fi kulli makan. So ma ra'aytuka fi kulli makan, hindi kita makita fi kulli makan, hindi sa lahat dito na, or yung fi kulli makan dito ay hindi sa lahat ng lugar. Let's say buong mundo, hindi, no? Kundi yung lugar na kung saan madalas kita nakikita, yung lugar na kung saan doon ka palagi na, let's say, uh, tumatambay or nag-stay, ganon. So yun yung fi kulli makan na minimin ko dito. So in regards or, or in connection doon sa statement ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para mas maintindihan lang natin, no? Para mas maintindihan na natin yung sayings ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Of course, marami pang mga ibang mga paraan paano explain ang ayat na ito. Pero dito is gawin natin simplified way, eh, simple lang natin para at least mas maintindihan, no, ng mga ibang uh, wala pa masyadong alam sa Islam. Uh, yung fi uh, tibyana li kulli shay dito, yung kulli shay dito na sinasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay refers, nag, nagre-refer lang, no, tumutukoy lang doon sa katuruan ng relihiyong Islam. Fi kulli shay, yung kulli shay doon is tumutukoy lang sa lahat ng katuruan ng relihiyong Islam. Doon lang umiikot sa relihiyong Islam. Outside the Islamic teachings or outside the Islamic uh, point of view ay hindi nakasali dito. Okay? Hindi nakasali ito. So, meron mga metaphorical na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, kasi maraming mga metaphorical na uh, uh, statement dyan. So, yun ay uh, ibang, ibang, ibang usapan yun, no? Pero dito, pag, nung, nung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na nazala alaykal kitab, nazala alaykal kitab, uh, tibyana li kulli shay is uh, ipinadala namin sa inyo ang kitab, ang libro, uh, para maintindihan or clarification, para ipaliwanag, tibyana li kulli shay, ang mga bagay, ang lahat ng bagay. So ang lahat ng bagay dito na tinutukoy, kul, kullu, kullu, no, fi kulli. Harful jay yung fi, kaya naging kulli. Kung walang fi, kullu. So fi kulli shay, ang tinutukoy sa fi kulli shay is lahat ng bagay na kung saan Uh, kung saan uh, doon lang umiikot sa Islamic perspective. Tumutukoy yung kulli shay doon sa Islamic world, sa Islamic teachings. Doon yung tinatawag na kulli shay. Kaya magtaka ka nila bakit hindi pinag-usapan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga iba't ibang bagay, no? Kasi nga, yung tibyan li kulli shay dito ay tumutukoy lang doon sa Islamic point of view. Labas na yung mga ibang bagay, no? So, sana ay naging malinaw sa ating itong statement or itong uh, short video na ito. Pakishare lamang ang ating video para sa ganun ay mas marami po tayo matulungan ng mga estudyante na gustong matutunan ng relihiyong Islam. Waba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.